Pansin ko lang ha, dito sa may industry na to, ayun, sa mga uh, nakikipag ano dyan, sa mga nakikipag follow to follow dyan or sa mga nakikipag-respakan dyan, ayun, ito yung isa-suggest ko sa inyo, yung talagang ano, talagang babalikan kayo uh, base sa ano, sa experience ko sa ano, ano na kasi ako dito eh, four months mahigit na ako dito. Tas ganun din yung ginagawa ko. Syempre, uh, halos lahat naman, 'di ba? Or lahat naman na yun nagsisimula pa lang, doon talaga nag ano, nag-uumpisa yung makikipag uh, follow to follow ka, yung makikipag-resbakan ka, ganun. Doon talaga nag-aano yung uh, lahat, nag-uumpisa yung lahat. Yun yung isuggest ko sa inyo ngayon is ito yung sa tingin ko lang ha, ito yung talaga yung talagang uh, ipapalo ka talaga. So yung isuggest ko sa inyo na ipa-follow nyo is yung ano, ten thousand followers pababa. Yun, sila yung ano, sila yung i, i ano nyo, kung makikipag ano kayo resbakan, ayun, yun yung ano yung gawin nyo, yung i-ano nyo dun sa ten K uh, followers pababa. So yun yung sa tingin ko na mga legit na uh, talagang uh, ibabalikan kanila. Or yung ano, yung five thousand ganyan, two thousand, three thousand followers, yun yung mga talagang uh, mga legit na talagang uh, babalikan kanila o ire-resback kanila. Yun kasi yung ano, yung napansin ko dito sa four months ko na mahigit na, ayun nga, na dito nga sa industry na to na nakikipag uh, engagement, engagement, ayun. So yun yung mga sa tingin ko na uh, mga legit talaga, lalo na yung mga nasa wala pang one K, one K followers, yun talaga sila yung ano, yung sa tingin ko, ayun, sa tingin ko lang ha, sa tingin ko talaga na uh, legit na mag-follow back sa'yo. So ayun lang, na-share ko lang to sa mga uh, nakikip, sa mga nag-uumpisa pa lang dyan, tsaka sa mga gusto dyan na madagdagan yung kanilang mga followers. Ayun, itry nyo yung ano, itong suggestion ko na to, na yung ten thousand K followers pababa, or mas mas maganda yung one thousand uh, K followers pababa. Yun yung ano nyo. Kasi yun talaga sila yung parang legit para sa akin ba na uh, makikipag-engage engage sa'yo. So ayun, comment nyo dyan sa baba kung um, agree kayo dito sa suggestion ko na to, na ayun nga, yung ten thousand K followers, yung mga um, ganyang mga um, laki ng followers, yan yung talaga yung uh, sa tingin ko na um, legit na uh, talagang babalikan kanila. So ayun lang, na-share ko lang to. Thank you for watching. Sana ay meron na naman kayong natutunan sa ginawa kong videos na to. At sa mga hindi pa naka-follow dyan, ayan, uh, follow me for more.